Mahigit 31,000 na traditional jeepney sa Metro Manila hindi pa consolidated para sa deadline ng PUV modernization ayon sa LTFRB. Narito ang news scoop ni Judith Estrada Larino.
Ibinunyag ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB na aabot sa 73.5% o katumbas ng 31,058 traditional jeepneys sa Metro Manila ang hindi pa consolidated sa itinakdang deadline ng Public Utility Vehicle Modernization Program ng pamahalaan sa December 31. Gayun din ang 66% ng mga jeep mula sa Calabarzon at 63% mula naman sa Zamboanga Peninsula. Habang para sa kabuuang datos, 30% ng jeepney units ang hindi pa nakakasunod sa consolidation deadline. Matatandaang nanindigan si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na hindi na palalawigin ang PUV consolidation deadline. Yan ang aking news scoop. Ako, si Judith Estrada Larino, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.